Ah, you idiot!
Lalake, nasunog ang kalahati ng kanyang bahay dahil gusto niyang patayin ang isang gagamba. Natalo sa isang gagamba ang isang lalake sa Seattle na nadiskubre na ang apoy at ang bug spray ay hindi dapat na ipinaghahalo. Ang lalake ay nasa laundry room nang napansin niya ang gagamba na nakatambay lang sa may pader. Ayaw niyang hayaang mabuhay ang gagamba kaya nag-isip siya ng paraan na mapatay ito. Hindi namin masisi ang lalake para sa pagnanais niyang mapatay ang gagamba na kanyang ikinatatakot. Kami mismo ay may arachnophobia. Pero mukhang naparami siya ng mga episode ng MacGyver nang sinubukan niyang gumawa ng bug spray blowtorch. Ang Darwin Award winner sa araw na ito ay nagsagawa ng sira sa halagang sixty thousand dollars sa kanyang apartment at hindi nalalaman kung ang gagamba ay buhay o patay.